Ang babaeng ito ay nagmamadali dahil male-late na siya sa interview niya. May narinig siyang isang boses na nagmumula sa sasakyan at ang babae sa loob ay nagmamakaawa sa kanya na bilhan siya ng isang tasa ng kape. Ngunit male-late na siya sa interview kaya wala siyang magawa kundi tanggihan ito. Nung naglakad na siya ng ilang hakbang, nakonsensya siya at pinili pa rin niya na bumalik upang sundin ang hiling nito. At para makatipid sa oras, paulit-ulit niyang sinasabihan ang waiter na kung pwede ay bilisan nito dahil male-late na siya sa interview. Kaya nakabalik siya ng saktong oras at ininom agad ng babae ang kape. Ito lang nagpapagaan sa kanyang sakit na mababang asukal sa dugo, ngunit pagkatapos ay nagreklamo pa ito na instant coffee lang pala ito. Pero pinaliwanag niya dito na wala pang available na fresh ground coffee sa napakaaga pang oras. Ngunit nagpapasalamat pa rin ang babae sa kanyang kabutihang loob at sinunod nito ang kanyang hiling. Kinailangan tumakbo ng babae papunta sa lugar ng interview at mabuti na lang nakarating siya ng sakto sa oras. Nung siya na ang ini-interview, hinarap niya ang dalawang interviewer ngunit nakaramdam siya ng kaba. Pero kailangan lakasan niya ang loob dahil sobrang kailangan niya ang trabahong ito para patunayan ang kanyang sarili. Sinagot niya lahat ng mga tanong at ang mga ekspresyon ng mga ito ay nagpapakita ng pagsang-ayon sa mga sagot niya. Ngunit bigla na lang pumasok ang pinakamataas na interviewer na mayabang at tinanggihan siya ng boss na ito at sinabihang umalis na at maghintay lang siya sa text. Inakala ng babae na siya ay nabigo at nakaramdam ng panghihina, ngunit nagulat siya dahil nakatanggap siya ng offer ng trabaho kinabukasan. Sobrang pinapahalaga ng babae ang pagkakataong ito, ngunit pagdating niya sa kumpanya, sinabihan siya na ang kanyang magiging posisyon ay assistant ng presidente ng kumpanya. Sobrang naguluhan ng babae, ngunit nang makita niya ang presidente ay nagulat siya dahil ito yung babae na nagpabili sa kanya ng kape at siya ang na-request nito na maging assistant. Dahil sa kabutihang loob niya ay sinuklian ito ng presidente at binigyan siya ng magandang trabaho sa kumpanya.